Guys, meron lang akong tatanong sa inyo guys. Sino nakakaalam sa prutas ng prutas na to guys? Pakisabi nyo nga sa akin guys kung anong pangalan ng prutas na to. Kala ko kasi matamis. <laughs> Kaya tinry natin. Mura lang naman siya, ninety, ninety pesos per kilo. Bali bili ko sampung piso lahat na to. Tinikman ko, sobrang asim pala. Yan guys, sobrang asim pala. Kaya yan guys, pag uh, kung sino nakakaalam sa pangalan ng prutas na to, sabihin nyo nga sa akin guys. Yan. Ignorante kasi tayo guys eh. Ignorante tayo sa prutas na ganito eh. Yan, bili ko sampung piso. Pero okay din naman, okay naman yung tamis niya, eh yung asim niya. Kaya lang dahil nga bago sa panlasa ko, medyo medyo kakaiba siya. Yan. Yan lang guys. P M nyo nga sa akin guys. Maraming maraming salamat.